Ngayong araw mga kawena ay samahan nyo na naman akong pumasok sa eskwelahan.
Siyempre, dadalhin ko na naman kayo para sa aking pagbablog.
Sa vlog pala na to mga kawena ay hindi nyo halos ako makikita dahil wala akong videographer. Maganda nga ang sikat ng araw ngayon kaya napag-isipan namin na maglakad na lang. Tingnan nyo nga kung gaano kaganda ang view dito sa amin kapag umaga. Marami nga ang tubig ng palayan dahil umulan ng malakas kagabi. Sa sobrang daming tubig ay nagmistulang ilog na nga ang palayan sa amin. Sa mga oras pa nga lang yan mga kawena ay alas sais ng umaga pa nga lang yan. Ganyan talaga kaming magpipinsan, mahilig kaming maglakad. Alas singko ng madaling araw pa nga lang yan ay gising na kami para marami pa kaming oras.
Hi mga kawana, good morning! So nandito ako sa daan ng aming barangay. Oh, maraming bulaklak.
Sobrang gaganda nga ang mga tanim na bulaklak dito sa aming daanan.
Mga tanim pala nga yan ng mga nagtatrabaho sa Dole noon.
Tingnan nyo nga mga kawena kung gaano kaganda ang sikat ng araw. Nakalabas na pala kami sa aming sitio kaya ayan yung aming highway. Pero hindi kami dadaan sa highway kasi medyo malayo kapag diyan pa kami dumaan. Dito na nga lang kami dumaan sa kabilang sitio para makatipid kami ng aming lalakarin. Lagpas kalahating oras nga ang aming lalakarin bago makarating sa aming pinapasukan. May baon man kami para sa pamasahe pero gusto pa rin naming maglakad. Mula noon kasi mahilig na kaming magpipinsan na maglakad. Nakarating na pala kami sa pinapasukan naming eskwelahan. Wala pa nga masyadong student kasi alas sais ng umaga pa nga lang yan. Tap na nga pala ako ng I D para malaman ng magulang mo na pumasok ka sa eskwelahan nyo. Yan pala ang aming eskwelahan na pinapasukan ngayon. Bago nga tayo magpatuloy sa ating vlog, paki-like and share naman itong video na to. Umakyat na pala ako sa hagdan ng aming eskwelahan dahil nasa taas pa yung aking classroom. Kakapagod talaga kapag ang classroom mo ay nasa itaas. Tingnan nyo nga kung gaano katahimik yung mga classroom dahil wala pa masyadong mga estudyante. Pagkarating ko nga sa classroom ay good news dahil medyo marami na kami. Medyo maingay nga yung aking voiceover dahil umuulan pa ngayon. Ito nga ang classmate ko na si Sanjana ay hindi papayag na lalabas na pangit kaya nag-makeup pa. Lalabas nga kami ngayon dahil pupunta kami ng simbahan dahil meron kaming misa ngayon. Ang aming eskwelahan pala ay related sa simbahan kaya masyadong mabait kami. Charot! Mabait lang yan kapag may teacher pero kapag walang teacher ay abaw. Daw pinabayaan sang ginikanan.
Syempre, charot lang na iya pero dutuod man.
Bawal pa nga pumasok sa simbahan dahil alas otso pa ang pwedeng pumasok. Kaya tumambay na lang muna kami ng classmate ko dito sa bench habang naghihintay. Syempre, habang naghihintay, meron pa rin konting chismisan. Hindi talaga pwedeng mawala yan kapag meron kang barkada. Nung naghihintay nga kami dito sa bench, ito na mga classmate ko, nag-video-video pa.
Syempre, sinama ko na rin sa vlog ko.
Habang nagvi-video ako, ito namang mga kaklase ko, nagtakip na mukha, nahiya daw sila. Pwede na nga pumasok sa simbahan, kaya umalis na rin kami.
Nung naglalakad niya kami ay hindi talaga mawala ang hawak kamay.
Nahihirapan na talaga akong mag-voiceover kasi hindi ko alam kung ano ang aking sasabihin. Pagkarating nga namin sa simbahan ay umupo na agad kami habang naghihintay. Meron kasi kaming espesyal na misa ngayong Biyernes. Nung umupo na nga ako sa simbahan ay hindi ko alam na kinuha pala Ng classmate ko itong cellphone ko at nag-video-video pa. Habang hindi pa nagsisimula ang misa ay todo video na ako. Di ko kasi alam kung pwede bang mag-video o bawal. Mga oras na nga pala nito mga kawena ay patapos na ang misa kaya pwede nang mag-video. Kanina kasi habang nagsisimula yung misa ay pinayuhan kami ng aming guro na bawal daw mag-cellphone. Pagkatapos nga ng aming misa ay pwede na rin kaming lumabas. Medyo masakit na nga yung init nang lumabas kami dahil nine thirty ng umaga na. Umakyat na nga pala kami sa hagdan ng aming eskwelahan at nakarating na rin kami sa aming classroom. Todo aral nga mga classmate ko dahil meron kaming test mamaya. Maraming maraming salamat nga sa walang sawang suporta galing sa mga classmates ko. Shout out sa inyo. Pagsapit nga ng hapon ay todo cleaners kami dahil kapag hindi kami nag-cleaners ay may bayad kami na twenty pesos. Oras na nga ng uwian nito ay abaw umulan pa ng malakas. Kaya na-stranded kami ng mga classmate ko ng isang oras. Habang naghihintay nga na humupa yung ulan ay napakasarap namang matulog. Nung medyo humupa nga yung ulan ay lumabas na rin kami para makauwi na rin. Syempre, bababa na rin kami sa hagdan ng aming eskwelahan. Huminto nga muna kami dito sa office ng aming advisor para makipagchika. Buti na nga lang meron ng tricycle na naghihintay ay agad na rin kaming sumakay. Habang sumasakay nga kami sa tricycle ay medyo kami kinabahan dahil kumulob ng malakas. Bago nga tayo umuwi ay nagtap muna kami ng I D para malaman ng magulang mo na lumabas ka na ng school niyo. Paano ba yan mga kawena? Hanggang dito na lang tayo mga kawena. Thank you for watching. Bye!